Good morning mga kaibiyot, no. So naabot na diay ta diri sa Albuera Leyte. So naa na diay ta sa Albuera Leyte. O na foreign vessel oh. Oh, duha ka buok na sila foreign vessel tra ko sa layo. So na. So mauna ni diri ang lugar nila sa Albuera Leyte mga kaibiyot, no. Na.
Shout out sa
Na.
RJ.
Kana dai nga pascrap guys, oh, basi mauna among mao gyud ang hilahon gyud. Mao na nga pascrap among hilahon. So na.
Shout out Charlie Magni ng Cagayan.
Charlie Magne, shout out ng Cagayan de Oro City.
Pampuesto.
Oh, hindi naa na diri sa Mega Shipyard. Mega Shipyard, Albuera Leyte. La. Picture, may picture man eh. Oh, picture, picture. Against the light man.
Ah,
Isa, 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 isa. Tarong ato to.
ay mo dulita po di mo.
Para maklarong naong gyud. Ano? Oh, diba?
Kalabot ani.
So naata diri karon sa FastCat mga kaibiyot, no. Dara, dito among tagbot. So na. Hila-hila. Hila na taugma. Tara. Oo.
Ay patay ka ko na kada mabidyohan nimo diya. Ikaw ta. Nasa dabo diya. Ay, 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 apila na.
Pull out, pull out. Naamong goy kuan god, naamong goy. Basiyo. <laughs> So karon guys, mag pull out na mi guys. So amo na ning hilahon ang FastCat. So dara guys sa FastCat oh. So hilahon na namo, gihila na namo guys sina. So, tara na, let's go. Goodbye Albuera Leyte.
Peace.